Hello guys, magandang tanghali po sa inyo, no? Late po magluluto ng pananghalian si Kuya Lars. Nakalimot po tayo, no? Hindi ko namalayan na past 12 na po pala, no? Kaya nagmamadali na po tayo magluto, guys. Tara, samahan niyo po ako, magluluto po tayo ng ginisang puso ng saging, guys. Ayan, no? Kapipitas lang po natin. Sasahugan po natin ng ano, tawag dito. So guys, yun yung pansasahog natin, guys. Wala na tayong karne, no? Ham, guys. Ham yung ating gagawing pansahog sa kanya. So, let's go, guys. Ayan. Painitin natin yung mantika, mga idol. Late late. Shoutout po sa inyo lahat, mga masugid natin taga-subaybay dyan, ha. Ingat-ingat po tayo sa ating pagbiyahe, mga idol. Shoutout po kay Ricky Dortoveros, Loriano Dahar 3, Ronnie's Vlog, Simple Man, kay Maring Jean Reyes, sa mga kumare natin dyan sa Anverse TV Vlog, sa Mariani GTV, yan. Shoutout po sa kasama ko rito, kay Ate Oats, at sa dalawang anak ko, kay Leonard, kay Lois, tsaka kay Angelo, yung friend niya kasama dito sa house by namin, guys. Ayan. At shoutout din po sa mga kapatid ko, kay Bico Manding, Ate Mila, kay Baby, sa mother ko, Nanay Elena. Ayan. Meron pa po ba tayo nakalimutan, mga idol? Meron pa, shoutout nga po pala kay Lola Yo, kay Ate Ani, ayan, sa mga pamangkin natin. Shoutout sa inyong lahat. Basta shoutout sa lahat ng pamangkin ko. At shoutout din dito sa kasama kong gumagawa kay Ronald, tsaka kay Danny, kay Elmer. Ayan po. Shoutout sa inyo. Sila pa yung kumakain na ng pananghalian. Si Kuya Lars, eh, nagluluto pa lang. Biglang bumaba yung kasama natin dito, eh, wala akong lutong ulam, mapagalitan po si Kuya Lars, ano? Sayang, paspasan na tayo, mga idol. Nag-isa na po tayo. Isang puso ng saging. Saging na saba. Pas lang po tayo dyan sa mga sagingan dito, guys. <laughs> Bahala na, mapagalitan tayo, ano? Enjoy lang po tayo sa panonood, ha? At shoutout po sa mga batchmate ko sa Caloocan, ayan. Ito na, guys, hiniwa-hiwa na natin kung parang kulang pa, no? Hiwa pa tayo. Tignan natin, guys.
Ayan. Okay na yan mga idol. Kumakain po ba kayo nito yung ginisang puso? Paspasan. Pasok na natin ito guys. Ayan guys. Then, add tayo guys ng ano, yung pamintang durog, ano. Yan. Mekos-mekos natin mga idol. So, talagang paspasan na ito mga idol. Ito na yung ating puso ng saging na ginayat, ano. Lagyan natin mga idol, ano. Kuha tayo ng tubig mga idol. Natin.
Ayan guys, lagyan na natin ng water. Para mapalambot na natin itong ating puso ng saging, no? Saka natin siya halu-haluin muna. Dahil mabilisan na tayo guys, lalagyan na natin ng asin to. Rock salt. No? Mamaya na tayo maglalagay ng suka guys pagka yung luto na yung puso ng saging. Kasi pag nilagyan natin ng suka agad yan, matagal lumambot. And then, siyempre, lagyan na natin ng alam nyo na guys, pampalasa. Hindi na natin babanggitin kung ano pa siya. At baka tayo eh makakuha pang sponsor nyo. So ayan guys, takpan ko na muna at continuous watching lang po tayo mga idol. Ha? Mamaya babalik-balikan natin siya kung okay na, no? So guys, ayan na yung ating ginisang puso ng saging, ano? Paluto na po yan. Maya-maya lang po, pwede na tayong mananghalian. Sama na merienda dito guys. <laughs> Alanganin sa oras na po yung pananghalian ni Kuya Lars. Ayan, usok-usok pa mga idol, ano? So ano yung naibigan nyo itong ating nilutong ulam ngayong hapon. Enjoy lang po at maraming maraming pong salamat sa inyong pagtangkilik kay Kuya Lars. Kung meron man. <laughs> Sabi ganun.